Welcome back again sa ating YouTube channel. So, meron tayong ginagawang preventive maintenance about kay Click 125. So, sa mga naka-click 125 dyan, alam niyo naman siguro na pag nag-i-stack na yung ating center stand, so mahirap siyang bunutin. So habang medyo ano pa, malambot pa, mas maganda i-maintain natin ano. So papagrasahan natin or palilinisan. Oh. So pagkakalas yan mga boys, tanggalin nyo lang yung lock. Meron siyang lock dito. Ayan, may pin. Tapos may washer. Tapos hugot lang nung ehe. Ito kay boss, medyo ano na, oh. Sumasabit-sabit na. Ayan oh. So ginagawa na ni partner niya, parang partner ko, ito niyo. Seryoso yan, oh. Pare, pare, tingnan naman niya pare. Tingin sa camera. <laughs> Ayan, oh. Ayan, medyo.
Ito sa kabila, magkakala ko mayor na.
Alright. So, kilometer reading ng motor na ito, 22,000 kilometers. Nagpa-change oil. Dito sa amin sa Summit, once Summit Superbikes, once na ganyan na yung sitwasyon ng ating ano, center stand, medyo nasabit na. Nililinis natin yan. So, labor natin, 250. Sa ano po yan.
Ano na pinasa yung ano?
So, sa kabilang side, kailangan nyo lang kalasin yung spring. Yan. So, pag kaya pang pukpukin yan, pag malambot yan, ayos pa yan pukpukin. Hindi kagaya nung pag sobrang ganit na, hindi na po natin pinupukpok yan. So, mas maganda, hanggang ganyan, nakakalas pa, malambot pa siyang kalasin. Kalasin na natin, ayan o. Napangat na agad ni partner o. Tapos kaya pa siyang hilahin ng tangrove na pliers. Tignan nyo naman, oh. Napakadumi na. 22K oh. Malapit na yan sa mag-stack. So ngayon, lilinisin niya ni partner oh. Pare, pakita mo ng paglilinis. Paano ba yan? Ang lilinisin dyan? Liha. Lilihain niya ni partner, lilinisin. Tapos, gagrasahan natin yan. Yun. Meron tayong panggrasa. So ito naman, prevention. Ang tawag dito is preventive maintenance. Ayan o. On the click, version 2. So pag yung ehe natin, medyo ano na, magalit na, hindi na siya pwedeng pukpukin dito sa kabilang dulo, sa may right side. Hindi na yan pwedeng pukpukin kasi babangga dito yan sa makina. Mababasag yan. Ayan ang mangyayari. So ngayon, lilinisin ni partner yan. Tapos gagrasahan. Mamaya pagkakabit, papakita namin sa inyo, smooth na yan. Pati yung mga side stand, oh, kailangan niya lagyan ng langis. Okay?
Liha, basahan, tapos grasa. Alright. Ayun, kinabit na ni partner. Isinabit na yung spring. Ayan o. Ayan niya. Ayan o, smooth na o. Smooth na smooth nang bumalik. So, lagi niyo pong ano, check niyo yung center stand ng Honda Click nyo. Pagramdam nyo, medyo na ganit na, yung sumasabit na, hindi agad siya tumataas. So yun, paggrasahan nyo na habang malambot pa. Huwag nyo nang hintayin na gumanit bago nyo palinisan. Habang malambot pa, patanggal nyo na agad, linis na agad, para maintain. Sa mga naka-Honda Click yan ha, ayan o. Sa kabila. So meron siyang washer, tapos meron siyang lock na ano, parang clip na pwede mo siyang ano, i-bend para hindi makalas yung ehe ng main stand natin. So washer, ito. Ayan o. Tapos ito na yung pinaka circlip, lock na clip. Yun. Tapos yung dulo niyan, ililiko nyo yung dulo niyan. Partner, liko mo. Yan. Yun. Kailangan nyo siyang iliko para hindi makalas. Alright? Lang. Peace out.